Saan ka patungo ilang sandali matapos ang iyong huling hininga? Ang iyong kaluluwa ay paroroon sa walang hanggan. Ikaw ba ay handa para dito?
Ganito ang sabi ng Panginoon na iyong manunubos at niyang nag-anyo sa iyo mula sa bahay bata. Ako ang Panginoon na gumagawa ng lahat na bagay, na naglaladlad na mag-isa ng langit, na naglalatag ng lupa. Yamang ikaw ay naging mahalaga sa aking paningin at aking inibig ka. Ako, ako nga ay siyang pumapawi ng iyong mga pagsalangsang alang-alang sa akin at hindi ko alalahanin ang iyong mga kasalanan. Kayo'y magsitingin sa akin at kayo'y mangaligtas, lahat na tagawakas ng lupa, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin.
Hindi mahalaga kung sino ka o kung ano ang nagawa mo. Mahal ka ng Diyos. Maaring hindi ka naniniwala na siya ay umiiral, ngunit hindi nito binabago ang katotohanan na ang Diyos ay totoo.
You may not believe that exists. Changes his that God is real.
Ang kanyang pag-ibig para sa iyo ay totoo at siya ay nananabik na makasama ka ng walang hanggan sa langit.
His love for you is real. And he longs for you to spend eternity. The Bible teaches us that the Lord is
Itinuturo sa atin ng Bibliya na ang Panginoon ay mapagbata tungo sa atin, hindi nagnanais na ang sinuman ay dapat mapahamak, kundi na ang lahat ay dapat dumating sa pagsisisi. Nais niya na ang lahat ng tao ay maligtas at dumating sa kaalaman ng katotohanan.
is
Ngunit ano ang katotohanan?
We live in a time filled with so much uncertainty, so many lies, so many false religions.
Nabubuhay tayo sa panahong puno ng kawalang katiyakan, napakaraming kasinungalingan, napakaraming huwad na relihiyon. Ngunit sinabi ni Hesus, ang mga salita na aking sinasalita sa inyo, ang mga ito ay espiritu at ang mga ito ay buhay.
But Jesus says, the words that I speak unto you are spirit, and they are life. If you continue in my word, you know the truth, and the truth shall make you
Kung kayo ay magpapatuloy sa aking salita, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Ang katotohanan ay lahat tayo ay naliligaw nang wala si Hesukristo. Gaano man katagumpay ang ating buhay o gaano tayo karelihiyoso, kung si Hesukristo ay hindi ko personal na tagapagligtas, kung hindi siya ang iyong personal na tagapagligtas, tayo ay mamamatay at mapapahamak na hiwalay sa Diyos.
Personal Savior, if he's not your personal Savior, we will die and be lost, separate from God. Genuinely ask yourself in your
Tunay na tanungin ang iyong sarili sa iyong puso, kung mamamatay ako ngayon, saan ako pupunta? Langit o impyerno? Kung hindi ka isang daang porsyentong sigurado na langit ang magiging tahanan mo, may pag-asa dahil binigyan tayo ng katiyakan ng Diyos sa unang Juan five thirteen. Ang mga bagay na ito ay isinulat ko sa inyo upang inyo nawang malaman na kayo ay may walang hanggang buhay at upang kayo nawa ay manampalataya sa pangalan ng Anak ng Diyos.
When it's your time to leave this world, you can know beyond a shadow of a doubt that you're going to heaven.
Kapag oras mo nang lisanin ang mundong ito, maaari mong malaman ng tiyak na tutungo ka sa langit.
That's why I believe the Lord has given you the opportunity to watch this gospel film.
Kaya binigyan ka ng Panginoon ng pagkakataong panoorin itong pelikula ng Ebanghelyo.
He wants to share his love and he wants to show you the way of eternal salvation.
Nais niyang ibahagi ang kanyang pag-ibig sa iyo at ipakita ang daan patungo sa walang hanggang kaligtasan.
Ang unang bagay na dapat nating maunawaan ay ang ating makasalanang katiwalian. Sinasabi sa Bibliya sa Roma three twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos.
We may consider ourselves to be pretty good compared to somebody else, but no one is perfect.
Maaari nating ituring ang ating sarili bilang mas mabuti kaysa sa iba, pero walang sino man ang perpekto.
As it is written,
Gaya ng nasusulat, walang sino mang matuwid, wala, wala ni isa, at ang kasulatan ay ipinasaklaw ang lahat sa ilalim ng kasalanan.
and it is perfectly veiled No matter how hard we try, all of us fall short of the perfection and holiness of God.
Gaano man tayo magsikap, lahat tayo ay hindi aabot sa pagiging perpekto at ang kabanalan ng Diyos.
I'm a sinner, and you're a sinner.
Ako ay makasalanan, at ikaw ay makasalanan.
The Bible says in First John three four, that is
Ang sabi ng Bibliya sa unang one three four, sino man ang gumagawa ng kasalanan ay nilalabag din ang batas.
Let's be honest with one another.
Maging tapat tayo sa isa't isa.
All We've all broken God's law, whether it's
Lahat tayo ay nakagawa ng masasamang bagay. Lahat tayo ay lumabag sa batas ng Diyos. Ito man ay pagsasabi ng kasinungalingan, pagiging hindi tapat, pagnanakaw, pandaraya, pagsambit ng pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhan, pag-iisip ng mahalay na bagay, o hindi pagsunod sa ating sariling mga magulang ay ilan lamang sa mga halimbawa. Dahil sa ating kasalanan, dahil nilabag natin ang batas ng Diyos, may kahihinatnan ito at ito ay isang mabigat na parusa.
because of our sin, because we've broken God's law, there is a consequence. And it's a serious punishment.
Katulad ng isang kriminal na kailangang pagbayaran ng kanyang krimen, ang isang makasalanan ay dapat ding magbayad para sa utang ng isang kasalanan.
Just like a criminal
Pangalawa, dapat nating tanggapin ang katotohanan ng ating hiwalay na kahihinatnan. Sinasabi ng Bibliya, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Itinuturo sa atin ng Roma five twelve na ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan at sa gayon ang kamatayan ay nailipat sa lahat ng mga tao dahil doon ang lahat ay nagkasala.
to die in our sins without Jesus Christ is to spend an eternity in hell.
Ang mamatay sa ating mga kasalanan nang wala si Hesukristo ay pamamalagi ng walang hanggan sa impyerno.
This is sobering news, but God's word is clear.
Ito ay nakakabahalang balita, ngunit ang salita ng Diyos ay malinaw. Ang mga matatakutin, ang mga di nananampalataya at ang mga kasuklam-suklam, ang mga mamamatay tao at mga mapakiapid at mga mangkukulam at mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at lahat ng mga sinungaling ay matatamo ang kanilang bahagi sa lawa na nagliliyab sa apoy at asupre. Marahil ay iniisip mo, paano ito magagawa ng isang Diyos ng pag-ibig?
How could a God of love do this? The truth is, he doesn't want to, but he has to.
Ang katotohanan ay ayaw niya gawin ito, ngunit kailangan niya gawin. Ang impyerno ay isang lugar ng matinding sakit at pagdurusa na orihinal na nilikha ng Diyos para kay Satanas at mga bumagsak na anghel. Ito ay isang lugar kung saan ang kasalanan ay itinapon mula sa kanyang paningin magpakailanman.
God never made hell for you and me.
Hindi ginawa ng Diyos ang impyerno para sa atin.
He made heaven for us.
Ginawa niya ang langit para sa atin.
He says in John fourteen two,
Sabi niya sa Juan fourteen two, sa tahanan ng aking ama ay maraming mga mansyon. Kung ito ay hindi gayon, ay nasabi ko na sana sa inyo. Ako ay paroroon upang maghanda ng isang lugar para sa inyo. Ngunit walang kasalanan ang maaaring pahintulutan sa langit.
no sin can be allowed God is holy and perfect.
Ang Diyos ay banal at perpekto. Ang ating sariling mga kasalanan ang naghihiwalay sa atin mula sa Kanya.
Our own sins separate us from him.
Ang ating sariling mga kasalanan ang nagpapadala sa atin sa impyerno.
Our own sins send us to hell. I believe that God wrote Revelation twenty-one to make us stop and see what would happen to us if we died in our sin.
Naniniwala ako na isinulat ng Diyos sa kanyang pag-ibig ang pahayag twenty-one eight upang tayo'y huminto at makita ang ating kahihinatnan kung mamatay tayo sa ating mga kasalanan.
God doesn't want anyone to go to hell.
Hindi nais ng Diyos na may mapunta sa impyerno, kaya't kusang loob niyang isinugo ang kanyang anak na si Hesus.
That's why he willingly sent his son Jesus.
Si Hesus ay naparito para sa iyo.
Jesus came for you. He came because he loves you.
Siya ay dumating dahil mahal ka niya.
Thirdly, we need to
Pangatlo, kailangan nating kilalanin ang krus ng ating tagapagligtas.
Ang pinakatanyag na talata sa Bibliya sa lahat ng panahon ay ang Juan three sixteen, sapagkat gayon iniibig ng Diyos ang sanlibutan na ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na isinilang na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi dapat mapahamak, kundi magkaroon ng walang hanggang buhay. Si Hesukristo, ang perpektong anak ng Diyos, ay isinilang ng isang birhen. Isinilang siya upang mamatay at alisin ang mga kasalanan ng sanlibutan. Nabuhay siya ng tatlumput tatlo at kalahating taon na walang kasalanan, nagtuturo at nangaral ng katotohanan. Hinipo niya ang may mga sakit at pinalakad muli ang mga lumpo. Marami ang naniwala sa kanya at gumaling ang kanilang mga walang lunas na sakit. Ngunit kinapuotan siya ng mga Pariseyo at ipinagkanulo. Tinuya at kinutya nila siya. Pinaratangan nila siya ng mali at kinumbinsi si Poncio Pilato na siya ay karapat-dapat sa kamatayan. Walang awang hinagupit si Hesus sa pamamagitan ng latigo na may siyam na buntot, isang instrumento ng pagpapahirap na may mga piraso ng metal at bato na hinabi sa mga katad nito. Tiniis niya ang lahat ng pagdurusa at paghihirap dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. Gumawa sila ng koronang tinik at idiniin ito sa kanyang bungo. Sumigaw sila, "Ipako siya sa krus! Ipako siya sa krus!" Ngunit ang lahat ng ito ay bahagi ng mapagmahal na plano ng Diyos para sa ating kaligtasan. Si Hesus ay buong tapang na umakyat sa bundok ng Kalbaryo sa labas ng Jerusalem at ipinako sa krus. Sa ganito natin mahihiwatigan ang pag-ibig ng Diyos dahil inialay niya ang kanyang buhay para sa atin. Kusang loob niyang ibinigay ang kanyang sarili bilang isang sakripisyo at ibinuhos ang kanyang dugo upang akuin ang ating kaparusahan at iligtas tayo mula sa impyerno.
It was my sin and yours that nailed him to that tree.
Ang mga kasalanan ko at ang iyo ang nagpako sa kanya sa krus.
I believe there was a specific moment he was hanging on that cross where he literally thought of you.
Naniniwala ako na may tiyak na mga sandali nang siya ay nakabayubay sa krus na tunay na inisip ka niya.
He loved you, and he died.
Minahal ka niya at namatay siya para sa iyo. Pagkaraan ng tatlong araw, matagumpay siyang bumangon mula sa libingan at ngayon ay nag-aalok siya ng kaligtasan. Ang sabi sa Bibliya sa Roma six twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, iyan ang masamang balita. Datapwat ang kaloob ng Diyos ay walang hanggang buhay sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon.
This, this is the good news.
Ito, ito ang mabuting balita.
Through what Jesus did on the cross, God has a gift for you.
Sa pamamagitan ng ginawa ni Hesus sa krus, ang Diyos ay may regalo para sa iyo.
It's eternal life with him.
Ito ay walang hanggang buhay na kasama siya sa langit.
Of course, a gift is something that's freely given with love.
Siyempre, ang regalo ay isang bagay na malayang ibinibigay dahil sa pagmamahal. Hindi ito maaaring pagtrabahuan at hindi mo ito maaaring makamit. Kung ang mga bagay na ito ay ginawa mo, hindi ito isang regalo. May ibang nagbayad ng halaga at pagkatapos ay ibinigay ito sa iyo. Mayroon kang pagpili na dapat gawin, ang tanggapin o tanggihan ito. Ang regalo na inalok ng Diyos sa iyo ay buhay na walang hanggan sa langit. Ang buhay na walang hanggan ay hindi nabibili o nakakamit sa pamamagitan ng pagbabautismo, pagbigay ng pera o pagpunta sa simbahan.
Giving money away or going to church.
Walang sapat na mabubuting gawa na kaya mong gawin para mahigitan ang iyong kasamaan at makarating sa langit.
There's no amount of good deeds that you could do to outweigh your crime and get you to heaven. It's only through Jesus.
Ito ay sa pamamagitan lamang ni Hesus.
Binayaran na niya ang halaga.
God's word plainly says
Malinaw na sinasabi ng salita ng Diyos sapagkat sa biyaya ay naligtas kayo sa pamamagitan ng pananampalataya at iyon ay hindi sa inyong mga sarili. Ito ay kaloob ng Diyos, hindi sa mga gawa. Ipinahayag ni Hesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang taong makakalapit sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Ang mga Gawa four twelve ay nagpapahayag sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa gitna ng mga tao na siyang ating dapat ikaligtas, si Hesus lamang. Ngayon, mayroon tayong simpleng pagpipilian. Nangako ang Diyos sa Roma ten thirteen sapagkat ang sinumang tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Kaibigan, siya ay nakatayo sa langit na nakabukas ang kanyang mga bisig na may pag-ibig na naghihintay na lumapit sa kanya sa pamamagitan ng pananampalataya at tanggapin siya bilang iyong personal na tagapagligtas. Ayon sa Bibliya, kung tatanggapin mo si Hesukristo at ang kanyang kaloob ng kaligtasan na inalok niya sa iyo, saan ka pupunta kapag namatay ka?
Where will you go when you die?
Ang kapanapanabik na sagot ay langit.
The exciting answer is heaven. But if you were to reject Christ and not accept what he did for you on the cross, where will you spend eternity?
Ngunit kung hindi mo tatanggapin si Kristo at hindi tatanggapin ang ginawa niya para sa iyo sa krus, saan mo gugugulin ang walang hanggan?
The sobering answer is hell.
Ang nakakalungkot na sagot ay impyerno. Sa ngayon, sa ngayon ikaw ay mayroong pagpipilian.
Right now, right now you have a choice, a personal decision to make.
Isang personal na desisyon na dapat gawin.
Why not call upon the Lord and ask him to save you?
Bakit hindi tumawag sa Panginoon at hilingin na iligtas ka?
In this moment, I'm begging you, join with me in prayer.
Sa sandaling ito, nakikiusap ako sa iyo. Samahan mo ako sa panalangin.
Of course, merely saying words won't save you, but a sincere calling out to Christ from your heart in a prayer of faith.
Siyempre, ang simpleng pagbigkas ng mga salita ay hindi ka ililigtas. Bagkus ang taos-puso ng pagtawag kay Kristo mula sa iyong puso sa isang panalangin ng pananampalataya ang kailangan.
God is listening right now.
Nakikinig ang Diyos. Sa ngayon, nais mo bang iyuko ang iyong ulo at manalangin kasama ko?
Would you bow your head and simply pray with me?
Mahal na Panginoong Hesus, alam ko na ako ay makasalanan. Alam kong karapat-dapat ako sa kabayaran para sa aking mga kasalanan. Ngunit ayaw kong mamatay at mapunta sa impyerno. Nais kong makasama ka sa langit. Naniniwala akong namatay ka sa krus at muling nabuhay para sa akin. Mangyaring patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Pumasok ka sa aking puso at iligtas mo ako. Masaya akong tinatanggap ang iyong regalo ng walang hanggang buhay. Sa iyo lamang ako nagtitiwala upang maging aking tagapagligtas. Salamat Diyos sa inyong pag-ibig at pagliligtas sa akin. Sa pangalan ni Hesus. Amen.
Friend, did you just trust in Jesus Christ to be your personal Savior?
Kaibigan, nagtiwala ka ba ngayon kay Hesukristo upang maging iyong personal na tagapagligtas?
Praise God.
Purihin ang Diyos.
The Bible plainly teaches that you can never lose your salvation.
Malinaw na itinuturo ng Bibliya na hinding-hindi mawawala ang iyong kaligtasan, sapagkat ang sino mang tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas.
For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Not maybe or might be, but God has given you a promise of eternal life.
Hindi siguro o maaari, ngunit sigurado. Binigyan ka ng Diyos ng pangako ng buhay na walang hanggan.
For the
Para sa Kristiyano, ang kamatayan ay paglipat mula sa buhay na ito patungo sa susunod. Si Hesus ay nagbigay ng katiyakan sa lahat ng mga nagtiwala sa Kanya. At ako ay nagbibigay sa kanila ng walang hanggang buhay at sila ay hindi kailanman mapapahamak ni maagaw sila sa sinumang tao mula sa aking mga kamay. Ang iyong kaluluwa ay ligtas sa makapangyarihang mga kamay ni Hesukristo. Kung nanalangin ka at nagtiwala ka sa Kanya ngayon, nais naming makarinig mula sa iyo. Makipag-ugnayan sa amin para makigalak kami kasama mo. Masaya kaming ipagdasal ka at tulungan sa anumang tanong mo bilang isang Kristiyano. Pagpalain ka ng Diyos at mangyaring ibahagi ang kahanga-hangang mensaheng ito ng walang hanggang kaligtasan at ng pag-asa sa maraming tao hanggat maaari.